So, naa ta diri mga kalito no, bayad na ta mao ni atong gipang-order oh, tiil sa baboy tanan. Oh, mo ni. Oh. Sus. Bayad gyud ta ani. Gwapa kay cashier diri ba? Jackpot kay diri ko nakalinya oh. Ani.
Dito niya, kuyaw na kay ang mga kanang kuyaw na kay mga closer ron kay. Dito magpasay.
So, naa natay panglata tiil sa baboy. Lami na kay ni. Sabaw sabaw na ta ani.
Sige, ma'am.
500 lang ako ang i-credit. 500 lang. Kanang sobra akong bayaran, i-cash na ko. Para gamay-gamay ra itong bayaran. Okay. Maipit gyud ka ani. <laughs> Bastang ipita. So, human na ta. Pauli na ta. Mga kalito, gawas na ta. Babay na, babay kay human na ta ani. So, daghang salamat. Okay. Og maayong buntag, makalata na tag tiil sa baboy ani.